Ngayon po ang pagsalubong natin sa Polillo Dragon Boat.
Tanggalin na muna natin yung payong, kaya na muna mainitan tayo. Sige. Okay, ready?
One, two, three, four. Three, two, one.
Okay, ready yung ano natin. Congratulations, Polillo Dragon Boat Team! Congratulations, Polillo Dragon Boat Team! Woo! Ay,
Ngayon, kasama natin ang Polillo Dragon Boat Association dito sa bayan ng Polillo at kasama nila kadarating lang sa ngayon at ipinagmamalaki ng bayan ng Polillo at ng buong isla.
Okay na po ang picture. Okay, one, two, three, isa muna. Ganito, hello, pose number 1, hello, keep. One, two, three. Pose number 2, one. Pose number 3, waki. Tapos na. <laughs> Ay, ganun pala. Takip, takip lato-lato. One, two, three. Okay. Gutom na gutom na. Nagpa-order na ako. Kaya
Gutom na gutom na po sila, pero tayo ay nag-stop ng konti para sa interview. Kasama po natin ngayon ang Polillo Dragon Boat Association. Dito po sa bayan ng Polillo at nataon po tayo na nakasama natin with Mayor, kaya wala nga mayor, pero sila po yung ating ma-interview. Kasama po natin ang kanilang magaling na coach.
Hindi pa ako coach, ako pa ay konsehala. <laughs> Ang coach po namin, ako po ay team leader lang. Ang coach po namin, nasan si coach?
Nasaan po ang coach niyo?
Ayan po, siya po ang aming si coach. Playing coach po siya.
Ah, okay.
Siya po ay naglalaro. Siya po actually ang isa sa contributor nung kung anong meron ng team.
Yun. Sinabi ko. Coach Sheila, ano po ba yung mga, kailan po kayo nagsimula mag-travel at ano yung nangyari sa inyong paglalakbay?
Kami po ay nag-start nung August 6, ano? Kami ay madaling araw ay umalis na. Dahil diretso kami ng airport. Kasi kami airport, going to Bangkok, and then Bangkok going to Pattaya. Bangkok going to Pattaya ay inabot ng 3 oras mahigit. So kami dumating ng Pattaya ay parang gabi na.
Madaling araw na nga pati yata yun. Tapos first day, ano, water testing. Yun na yung sunod-sunod na event ng ITBF. Actually, ang ITBF Dragon World Championship ay mula August 7 to 30.
Congrats po sa inyo, sa buong team. At kayo po ay pinagmamalaki ng buong Polillo Island.
Salamat po. Kami po ay isa lamang sa delegasyon. Sa totoo po, ang buong Pilipinas, actually, ang lagi ko pong sinasabi sa mga batang ito, level up na tayo kasi hindi lang po Polillo yung nire-represent namin, kundi Pilipinas. At kabilang po kami doon sa 180 plus na delegates ng Pilipinas. Kasama po doon yung Para Dragon, kasama po doon yung Premier, kasama doon yung mga seniors. Kami pong apat, seniors. And ito po mga bata, U24.
Congrats po. Again, congrats po sa inyo. At naway patuloy natin maging inspirasyon sila, hindi lang pang isla, kundi pandaigdigan.
Salamat po. Salamat. Salamat po.
Si Zander Bautista po.
Yung isa sa advocate namin yung maintain natin itong coastal ano natin areas. And meron pa kami taga DENR dito, si Ma'am Margette, si Ma'am Dayan. Actually, siya po yung isa naging daan namin para kami ay, ano na nga Ma'am Dayan yun, para i-adapt yung mangrove, no?
NGV plantation.
Oh, NGV plantation. Ang Polillo Dragon Boat. So, aside from being a paddler, Dragon Boat paddler, meron isa sa advocacy talaga namin is yun. Coastal clean up and at the same time, ma-maintain natin yung malinis na hindi lang pala malinis. Anong tawag na nga yun, ma'am? Yung ating mangroves.
Salamat po again, ma'am. Pangalan po niyo?
Ginalyn Flores po.
Salamat po.
Thank you po.